Mas pinakosog kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Masbate an saindang kampanya kontra human trafficking orog na kan nakaaging bulan nin Disyembre. Saro sa mga pigtututukan kan opisina an mga nakapalibot na pantalan sa isla. Sigon kay Ami Danao, an registered social worker kan PSWDO Masbate, pig-aagadan na ninda an mga pasaherong menor de edad nin identification card, arog kan school ID asin birth certificate o anoman na dokumentong magpapatunay na legal an pagbiyahe kan mga ini orog na sa mga kababaihan. An lakdang kasunod kan nanutaran na pagruso kan ribo-ribong pasaherong paruluwas sa Masbate na nagrurulunad sa barko. Katunayan, Hunyo pa kan nagtalikod na taon kan puonan kan PSWDO Masbate an pagbugtak nin Anti-Human Trafficking Help Desk sa sakop nindang mga pantalan para sa posibleng insidente nin human trafficking. Alagad mas pigtutukan ninda ini kan nagtalikod na Yuletide season.
So, nagawa kami ng initiative, no, through the PSWDO and of course the IACAT VAWC Committee na mag-establish kami ng Trafficking in Person Help Desk sa port area. At first, dito muna sa provincial, no, sa Masbate City, sa Masbate City Port. And then later on, we will replicate the same sa lahat ng munisipyo na mayroong mga port areas, yung mga exit and entry points dito sa province ng Masbate. So, inuna muna namin yung Mobo. Nakipag-meeting na kami sa Sangguniang Bayan ng munisipyo ng Mobo para i-present namin sa kanila yung law, yung ating batas, no, yung policy, in support to the anti-trafficking in person.
An mga pasahero, orog na itong mga menor de edad sa pantalan kan Barangay Mobo, Masbate, an inot na binisita kan opisina. Ugma si Danao na magayon man an naging kooperasyon kan mga pasahero. Ngani mas mapakosog pa an saindang kampanya, nakikipagkoordinar man sinda sa mga LGUs na nakakasakop sa mga pantalan.
Yung mga batang magiging biktima na, lalo na kasi karamihan dyan magpapakatulong, magtatrabaho sa mga factory, yung mga minor de edad dyan, tapos walang mga dokumento. So, there might be a possibility na mag-land sila sa kung ano-anong hindi maganda, hazardous, ano, or magiging biktima sila ng abuse, no? So, yun lang naman, sabi ko nga, nasa prevention.
Dugang pa ni Danao, pagpapadagos man sana ini kan programa na pinuunan kan United Nations Children's Fund o UNICEF asin kan Yakap VAWC Council kan taong 2005. Marurumduman, year 2000 kan huring may maitala an PSWDO Masbate na insidente nin human trafficking. Kaya pangapodan kan opisina,
Hindi din kasi natin masisisi, di ba, yung mga families na, you know, yung living na poverty, na gustong magdagdag ng income sa family. So, ang mga bata ay napupwersa na mag-out-migrate, no, sa province at maghanap ng trabaho sa labas. So, siguro sa mga parents, yun naman ang concern namin. Kasi continuous naman yung aming advocacy sa mga barangay, sa mga eskwelahan, no, na sana yung school-based advocacy namin at saka community-based on anti-trafficking, na sana wag nilang payagan yung kanilang mga anak, no, na magbiyahe at hindi sigurado kung ano yung mapupuntahan na trabaho. Kasi maganda lang yan, yung mga recruiter, mga ganyan-ganyan promises niyan. Kunyari, magtatrabaho sa ganito, sa US lady, yung pala hindi naman. Tapos mag-a-advance na yung mga parents. Alam mo naman, medyo nasa baba ang isa na maging ano sila, maging aware sila na may mga pati talaga na pwedeng mapunta sa sitwasyon ng kanilang mga anak kung nandoon na, lalo na pag wala silang contact doon sa mga employer na mapupuntahan niyan ang kanilang mga anak.
Sa presente, mayo pa man na naitala an opisina na insidente nin human trafficking sa isla. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.